Yun, good day everyone guys. Ayan, nandito na naman tayo sa garahe guys. Okay, ayun. Ayan, oh. Andito ang ating mga kabiyaheros. Bali, apat kami rito. Nandun sa kabila yung isa nakagarahe guys. Ayan, so yun. Nagluluto ang ating mga kabiyaheros, mga idol. Ayan, oh. May nagluluto, may naglalaba guys. Ayan, oh. Shout out. Shout out sa ating mga kabiyaheros dyan, oh. Galaw-galaw. Sabi.
Kawawa naman.
Ayan, okay. Ayan, yung mga byaheros guys, oh. Yung labahan po, napakalaking planggana guys. Ganyan, ah. Ganyan ang mga byaheros natin guys. Ayan, oh. Oh, ayan, oh. Anong pa natin dyan? Putahe natin. Anong putahe natin dyan? Anong putahe natin? Putahe natin. Oh! Ah, sarap naman ng pangulam ng mga byaheros guys. Ayan guys, oh, ito pa oh. Hey! Oh, di ba? Simple lang. Ito pa yung isang cooker natin guys, oh. Oh.
Chinese rice.
Ah, Chinese rice. Hey! Talaga naman. Talaga naman guys, oh. Ito pa guys, oh, may ulam pa oh.
Chinese rice.
Hey! Oh, kita nyo guys. Ito ang tawag nito. Chef.
Choy Loila.
<laughs> Ano, ano, ano?
Choy Loila.
<laughs> Ibang klase mga kanyan guys, oh. Ay, tinan mo naman yung kanyang rice.
Chinese rice nga yan eh.
<laughs> At saka ano pa yung kon mo, yung lulutuin mo to? <laughs> Ito pa guys, oh, tuyo. Tuyo ng La Union guys. Ayan. Shout out, shout out mo si papa mo. Shout out. <laughs> Ayan. Ayan, shout out yung papa niya guys. Ayan, oh. <laughs> Nahiya tayo, nahiya sa vlog guys. <laughs> Ayun guys.